Batas na mandatory drug testing ni Senator Robin Padilla, sinopla ng Malacanang. Matapos masangkot sa Chongqing scandal itong staff ni Senator Robin Padilla na si Nadia Montenegro, eh nagsumite ng batas itong si Senador na naghahangad ng mandatory drug testing daw sa lahat ng mga elected at appointed officials. Ayon sa batas na gusto sanang ipasa ni Binoy, eh, once a year daw ay dapat magpa-hair follicle at urine testing ang lahat ng mga politiko. Sumabad naman at pinaalalahanan na ni Palace Officer Attorney Claire Castro na ang mandatory drug testing ay labag sa konstitusyon at pang-aabuso sa privacy ng mga pribadong tao. Pinagsabihan naman ni Castro itong si Senator Binoy na bago daw siya magpasa ng batas, eh, aralin niya munang maigi para naman hindi daw nasasayang yung oras ng mga senador at yung pera ng bayan. Yun lang. Okay, bye.